Matindi ang pagkakaipit sa upuan pero may malay ang 45 anyos na driver ng pampasaherong bus na inararo ang bilihan ng gulay at panaderya sa Bato, Camarines Sur, Sabado ng hapon. Kinilala ng pulisya ang sugatang driver ng Joy Lines Bus na si Rolando Rico na maingat na hinugot sa nayuping bus ng rescue team ng Bato MDRRMO at dinala sa Bicol Medical Center sa Naga City. Ligtas ang mga nagtitinda, mamimili at sakay ng bus. Batay sa investigasyon, nawalan ng preno ang bus. Una nitong nabangga sa likod ang sinusundang AOM bus. May nadamay na motorsiklo at SUV. Ligtas ang mga driver at sakay dahil mabagal lang umano ang andar ng dalawang bus na tinatahak ang direksyong pa-Maynila ng Maharlika Highway sa Barangay San Miguel. Ayon kay Bato Police Desk Officer Police Senior Master Sergeant Anthony Michael Tamayo, nakausap na ng kinatawan ng kumpanya ng bus ang mga naperwisyo at nangakong magbabayad sa mga pinsalang idinulot ng aksidente.